Nat, ang aga kaya namin nagising.
Okay, tara na sa school. Gusto ko na mag-hot chocolate tsaka strawberry cake.
Diana, dito ulit ako matutulog mamayang gabi, okay?
Guys, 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 ah, may meron dun. Ah, nakita namin si...
Boys, anong meron doon? Bakit? Anong nakita nyo?
Bakit? Meron bang pagkain dun?
<laughs>
Pare, walang pagkain. Ang meron dun, si Romeo.
Si Romeo!
Ano? Si Romeo nandyan. Diana, kailangan mo na tawagin yung mami mo. Hindi na pwedeng ginagawa ni Romeo. Malaking problema na yan. Anong ibig niyo sabihin na masyal lang siya at uuwi rin siya? Guys, nakita niyo ba si Romeo? Teacher Mike, hindi.
Teacher Mike, hindi.
Hindi namin nakita.
Hindi namin nakita.
Bakit? May nawawala?
Oo, si Romeo. Nawawala. Hindi pa siya umuuwi.
Oh my God, kawawa naman si Romeo.
Teacher Mike, parang hindi ka naman teenager dati. Uuwi rin yun. Nagparty lang yun. Oh, Teacher Mike, don't worry.
Boys, ano ba? Tama na yan. Maglaro na tayo.
Hindi nyo naiintindihan. Mabait si Romeo. Yung pamangkin ko, hindi nagpa-party yun. Hindi katulad nyo.
<sighs> Kawawa naman si Teacher Mike. Sobrang stress.
Pero kung ako si Teacher Mike, hindi ako mag-aalala. Oo nga, halimaw si Romeo. Malakas, kahit sino kaya niya. Kapag di sila pumunta sa training ngayon, gagawin ko lahat para makipag-break sila sa inyo. Tandaan nyo yan. Nasaan yung mga basketball players? Di ba sila pumasok? Ewan ko eh, hindi nga natin makita alam nilang bubugbugin na natin sila.
Bakit eh?
Nagsumbong yung mga loser. Mas maganda siguro kausapin muna natin sila. Shh! Narinig nyo yun? May nagbabasketball. Sigurado na dyan na sila. Basta tandaan nyo yung sinasabi ko ha. Hoy, basketball players!
Hoy, basketball players!
Wow, guys, kulot, tsaka yung mga alalay niya. Mukhang maiinit yung ulo nila. Nandito ba kayo para makipaglarong basketball sa amin? Kasi hindi mangyayari yun, no? Walang maglalarong basketball ngayon. Makakatikim kasi ginawa mo kay Diana. Timur, hindi ka na makakatakas sa akin. Boys, ano ba? <laughs> Oh, anong drama nyo ngayon? Bakit? Sa tingin nyo di kami papalag?
Girls, ang laki ng problema natin kay Romeo. Ano na naman yon? Napagalitan kami kay Teacher Mike.
Diana, patawarin mo na ako. Sorry talaga.
Ano, Romeo? Sorry?